Grabe mga overlooking dito. Napaka-solid ng view mga brother oh. Pati yung mga sasakyan dito, dito na tumigil para magpa-picture. Apakaganda! Good morning! Nandito pa rin tayo sa Legazpi City. At ang lakad natin ngayong umaga ay punta tayo ng TIWI Albay. Alright, bago tayo umalis, pakita ko muna sa inyo yung map. Ito yung map natin. Magsisimula tayo dito sa Legazpi City. At magda-drop by tayo dito sa Highlands Park. Tapos mula dun sa Highlands Park, pupunta tayo dito sa Quituinan and Mayon Viewpoint. Mula rito sa Quituinan Mayon Viewpoint, pupunta naman tayo dun sa TIWI Albay. Ayan. Yan po yung itsura ng map natin. TIWI Albay. At kung mapapansin nyo dito sa TIWI Albay, no, sa gilid ng dagat mismo, ang dami mga twisties, di ba? Di ba? Ang dami niyan. Masaya to mga brother. Dadaan tayo dito sa Sagñay, Tigaon, punta ng Naga City, at itutuloy natin hanggang Daet. Ayan. So ang ayon kay Google Maps, ito ay may habang 254 kilometers at abot yan ng 6 hours na ibiyahe. So, yan lang naman ang mapa natin. Sana magustuhan nyo itong video na to dahil for sure magugustuhan ko to. Let's go. So maaraw-araw na naman pero wala na akong masyadong ina-expect sa araw na yan. At saka yung Sorsogon natin, dapat dediretso natin ito ng Sorsogon eh. Actually hanggang Matnog dapat yan. Para madire-diretso na natin eh putol na. Naputol na yung lakad natin. Dahil nga nag-uulan at at the same time wala akong laptop na gagamitin. Dahil nga yung charger, yung adapter, power adapter ng aking laptop ay nahulog, nawala. Tapos yung nakausap kong taga Manila na dapat mag-ship ng power adapter dito ay wala daw silang stock. So napaka-unfortunate ang <laughs> nangyari sa atin dito. Hindi ako makapag-edit at saka hindi ako makapag-save ng mga iba pang mga videos. So ang ginawa ko, as an alternative, bumili na lang ako ng extra SD card na 128 gig para may magagamit tayo sa pag-uwi. Albay Astrodome. Okay. Ay, ang ganda ng Mayon ngayon. Wala halos sa ulap yung Mayon. Teka lang ha, saglit. Ayun. Apakaganda, brother.
Labas lang to bali ng city ng Legazpi. Na-impress naman ako sa location ng lugar na to, ng Legazpi City na to. Ang ganda. Nakapalibutan din siya ng bundok. Tapos syempre pinaka-highlight sa bundok yun yung Mayon, di ba? Napaka-solid ng view mga brother, oh. Pati yung mga sasakyan dito, dito na tumigil para magpa-picture. Apakaganda! <laughs> Yeah! That's Mayon Volcano right there. Buti na lang umaraw ngayon, ano, ng konti. Kasi kung umuulan yan, wala tayong dapat makita dyan sa Mayon Volcano na yan. Highlands Park. Pa-solid, grabe. Dapat dire-diretso na tayo kaso may magandang structure dun, oh. <laughs> Yung parang kamay. Puntahan natin. Hindi masyadong cloudy yung tuktok ng Mayon ngayon. Ang ganda, oh. Actually, mas konti pa yung kanina eh. Naiipon na naman sila dun sa taas. <laughs> Diba? At kahit dito pa lang, tanaw na tanaw mo na yung Albay. I mean, tanaw na tanaw mo na yung Legazpi City. Sa papuntang Cagraray, doon tayo pumunta, oh. Kung di ako nagkakamali ah, papunta doon yung Cagraray. Eco Park. Ay, akitin natin tong kamay na to. No fly zone pala rito. Kaya pala hindi ko mapalipad yung drone kanina. <laughs> Bawal, restricted area to para magpalipad ng drone. Naalala ko may airport pala dito malapit. Okay, hindi pwedeng akyatin pa itong kamay na to. Ayan oh. Sayang. <laughs> Paka-epic ng Mayon na to, ano?
Wow. So ito, maganda to paggabi kasi mas taas siya ng konti. Tanaw na tanaw mo yung Legazpi City mula rito. Plus syempre itong bundok. Solid, no? So skirt lang to bali ng Legazpi City, oh. Skirt lang siya. Tapos paikutan natin, pababa tayo dun para makapunta tayo dun sa pinaka main road. Ganda, oh. Di ba? Ang lapad ng kalsada na to, tapos aspaltado, oh. Nice. So parang diversion road din ito eh. Para hindi ka na dumaan sa gitna mismo ng city. Ang lapad, oh. <laughs> Kita nyo. Grabe naman daan yan. Wow! Mayon Volcano. <laughs> Ayun, wala na. Wala na halos ulap sa tatuktok ng Mayon. <laughs> Bumubungad talaga itong si Mayon eh, no? Kaya wala nang clouds, oh. Saktong-sakto. Maganda yung Mayon ngayon, walang ulap. <laughs> Hindi yata pwede ipasok yung motor. Perfect. Perfecto. Ganda ng view. Wala nang ulap banda rito sa atin. Sa kabila yung may ulap. Yeah. Uy, may butterfly ko. 60 ano. Ang linaw. Siyamba, maswerte pa rin ako. Oops. Oh, magkape muna tayo doon. Sige, magkape muna tayo.
Perfect spot to picture tayo. Kape muna tayo, diba? With a beautiful view ng Mayon. Ay, natakpan na yung tuktok ko. Kanina wala nang takip sa tuktok eh. Sabi nila, bihira lang daw ano to, magpakita yung tuktok na ito eh. So, ibig sabihin, natsambahan talaga natin na maganda yung panahon, ano. Tapos tag-ulan pa ngayon, syempre. So, ina-expect ko na talagang hindi ko rin makikita to ng ganito kaganda. Pero maswerte pa rin talaga tayo. <laughs> Ayun, banda ron, sa pupuntahan natin, napakaitim na ng ulap. Wala, umuulan na yata dun. So, bababay natin to. Papunta dun tayo. Sa kabila ng bundok na yun, yung matangkad na yan. Yan na yung papuntang Tiwi. Yan ang pupunta natin. Paikot, papunta doon sa may black clouds na yan. Hindi ko alam kung good luck talaga sa atin. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa atin sa daan. Perfect. Woo! Napaka-epic na ito. Grabe. Ayun na nga, kakasabi ko lang na alis na tayo. Ngayon naman umulan na. Ayun o. Alam nung maitim na ulap, sabi nag-e-enjoy na masyado tong si MIKETV ah. Ayun, napupuno na rin ng ulap oh. Actually, hindi naman sa tuktok mismo tong ulap na to eh. Itong fog na yan, yan tumatakip. Dito lang malapit yan. Ah, dito lang malapit, hindi mismo dun sa taas ng bulkan. Wala na, ulan na yan oh. Sa baba, kitang kita. Ito na, palakas na lalo. Ayun, si Doming naiwan sa taas. Binibigyan tayo ng blessing. Tanggapin daw natin yan, okay. Ayun na nga mga brother, at tapos na ang ulan. <coughs> Oh, matagal-tagal din yan, kulang-kulang isang oras din yung ulan na yun. Yan, shout out kay kuya. Kinukwentuhan niya ako sa mga pinapanood niya mga sikat na vloggers. Sina Reed, mga ganun. <laughs> Shout out daw kay Reed. <laughs> Reed Moto Vlogs. Alright, tara na. Ay, madulas ito. <laughs> Alright. Quit twinan. I'm going home. <laughs> No, Tiwi muna tayo. Subukan natin sa Tiwi. Sana hindi umulan doon.
Finally, dito na tayo sa TIWI Albay. Ano to? Coron Festival. Kumukulimlim na naman. <laughs> Gusto ko sana i-diretso hanggang Caramoan para doon tayo maghanap ng pag-overnightan. Pero i-reserve natin tong Caramoan na to sa mga susunod na rides natin. May babalikan pa naman ako rito sa Norte, I mean dito sa Bicol Region. Babalikan ko pa yung Masbate at saka Catanduanes. Sana hindi pa maubos tong SD card natin. Tinitipid-tipid ko na talaga siya. Ayun, malapit na ng dagat. Ito na, umuulan na. Ulit. <laughs> Yun yung salita dun eh, ulit. Kinakasalubong natin yung ulan. Uy, surprise, surprise, may twisties. Tago ko lang yung camera. Mukhang malakas to ah. Now curious lang ako sa mga tubig dito sa daan. Kaya na ako napatigil. Tanong lang natin kung saan to. Tiwi pa rin to tayo, no? Tiwi ay ba Albay? Ayun, laki guys oh. <laughs> Try nga natin. Inom ako dito. Sabi ni tatay, bukal daw eh. Ang hirap. Ang hirap uminom.
Ang bilis na yung biyahe natin mula rito. Yun nga lang, maya't maya umuulan. Pahinga lang tayo dito saglit. Napatigil talaga ako dito sa mga tubig na to. Galing sa taas, oh. Ah. Hi! Uy, may hotel din pala rito. Wow! <laughs> Dagat na pala yan. Hindi ko <laughs> in-expect yun, ha. Oh, <laughs> Coastal Road, baby! Here we go! Oh, ayos! Siguro tambayan talaga to, ano? May ano pa eh. May punong kahoy dito sa gilid eh. Oh, okay. Ha. Nice. TIWI Albay, guys. Malinaw pati yung tubig nyo. Tsaka sobrang kalmado yung dagat. Anong oras na ba to? 1:27 ng hapon. Ang kalmado. Wala man ang kaalon-alon. <laughs> Meron ulit lay-by dito. Incredible. May paborito. Mountain Road, Coastal Roads, man. Mountain Road tapos Coastal Road pa. Saan ka pa, di ba? Parang may vibes to sa ano eh. Sa Ilocos Norte, yung malapit ka na sa Patapat Bridge. Di ba? <laughs> Yung manggagaling ka dun sa ano, sa Cagayan. Woohoo! <laughs> Solid! Yeah! Ayos! Woohoo!
Welcome to Partido Riviera, Pride of Patitinan. Ayun. Meron palang view deck dito eh. <laughs> 'Di ba? Gaya na sabi ko, hindi ko na kailangan sabihin maganda tong lugar na to eh. Eto na, nakikita nyo na. Wait lang ah. Ibang level to ah. Wow. Oh, may daan dito. Ano to? <laughs> Slide ka na lang doon. Diretso ka na sa dagat. Ganda doon. Madadaanan pala natin banda rito. Pero swabing-swabe siya. Grabe mga overlooking dito. <laughs> Alright, I love Rage, Urage. <laughs> Ay, Turage pala. I love Turage. Ang ganda rin, no? Parang Batanes. Beauty yata dito. Tara, tingnan nga natin.
Tayo anong ulam? Rabot? Ano ang gawa ng ano sa rabot?
Ano, lamang loob ng baka, sir.
Ah. Nakita niyo ba kung gaano kaitim etong clouds na hinaharap natin? Eto sigurado ulan yan, napakalakas na ulan yan, sigurado yan. Sagñay pa rin tayo. Sagñay proper. Grabe oh. Walang patawad yan, <laughs> promise. Okay, handa ko na yung kapote dahil ina-expect ko na na bubugbugin tayo ng malakas na ulan dyan sa unahan. Saan muna tayo masisilungan sa unahan? Sabay suot na tayo ng kapote dahil sigurado na to. Good evening. <laughs> Pa-around na to, 5:45 na. Ngayon pa lang tayo nakarating dito sa Sipocot. So ngayon, nagdadalawang isip ako kung ididiretso ko na ng Tagkawayan. Pwede rin isip ko dito sa Daet kasi para next time magbabarko na lang tayo papunta dun sa dito malapit. Para hindi na tayo dadaan dito kasi ayoko nang daanan ulit eh. Nakakatrauma tong Maharlika Highway na to eh. Daet na lang tayo. Tara, overnight tayo sa Daet. Tapos bukas, tsaka tayo mamasyal doon. Hindi ko alam kung ano papasyalan doon. Ang napuntahan ko lang dyan dati, yung Vinson's. O, Paracale yata o Vinson's. Nung pumunta kami ng Calaguas. Maganda nga pala yun, Calaguas Island. Puntahan nyo. Yun lang yung time na pumunta ako dyan. Pero yung ibang pasyalan, hindi ko na alam. So yung pinagdaanan natin doon kanina, sobrang lakas ng ulan. Kaya hindi na ako nag-vlog. Ngayon pa lang ulit ako magre-record dito sa may Sipocot. Napakahaba ng distance na yun, guys. Ang haba rin ng ulan. Dumaan ako sa gitna ng Naga City para magpa-charge. Kahit doon, sobrang lakas din ng ulan. So anyway, tara, diretso na tayo Daet. Morning. Good morning, good morning. Dito tayo sa Daet, Camarines Norte. Bago tayo umalis, pupunta muna tayo ng Bagasbas Boulevard. Yan. Good morning, Daet! Uy, ang ganda ng daan papunta dito ah, yung bandang Sipocot. Ang ganda ng daan. Eh, partida ka, gabi pa yun, dumaan ako ah. Pero ramdam ko, ang ganda ng daan, malapad. Anyway, yan yata yung Kapitolyo. Banda sa loob ng compound na to. Kapitolyo ng Camarines Norte. Ang haba na ito, dire-diretsong pababa.
Mula dun sa main road kanina, sa may highway, dire-diretso na to. Oh wow, okay. I think ito na yung simula. Kung saan saan ako lumusot eh. Ang ganda mga brother. Nakasabay tayo dito nakasilong. <laughs> Para kayo mga paulo ko dito kayo nakasilong. Ang layo pa naman, dapat tumigil na pala ako doon kanina sa gasoline station doon sa Petron eh. At tuloy napasubo doon.